So hi guys, karon diay guys ay magluto ko og tinolang dilis. So gamay ra siya guys kay ang gidaghan ako ang akong kilawon. So nipalit ko og tunga sa kilo, tapos gilain ako ning gitangtangan og ulo. Tapos kani ang gitangtangan ako og bukog kay para sa akong kinilaw. So naa ako'y malunggay. Tapos kani naghiwa na ko daan og kanang pipino, tapos kaning kamatis og sibuyas. Tapos kani para ni sa akong tinola nga kani para daan ni na ako'y luya, na ako'y gihiwa nga sili og sibuyas. Tapos kaning malunggay. Tapos kanina pala guys, ay nagpakulo na ako ng tubig na may tawag dito tanglad. Kay para sa ato ang tinolang dilis. So saglit lang guys. So karon ay butang na nako ning lamas. Ang atong sili, o dali na kay siya lutuon atong sili, sibuyas ug luya. So kana bukal na siya. Karon butangan nako og gamay nga asin. So nag-green siya guys dahil matagal kong pinakuluan yung ating tanglad. So magandang benepisyo din to sa ato ang lawas ang kanang tanglad. Lalo na ang kanang malunggay. Tilawan na to. Ang bango. Bisa gamay ra ganing asin akong gibutang kay malasa na. Tapos atuas anang pabukalon guys. Atuas ang paluto-lutuon ang kaning mga lamas nga akong gibutang. So nimbukal na kaayo siya guys. Uy, nana, bukal na kaayo. Ako anang ibutang ang kaning dilis. Kumbaga, mura ra gud siya kanang subak. Ako ang gidaghan og sabaw guys kay ganahan mo ko maghigop-higop og sabaw. So dali ra kay na siya maluto kay gamay man kay ning isda, gagmay man ning isda, dilis. Tapos ako ani siyang butangan og kamunggay. Ang ato ang kamunggay nahugasan na nako ni kanina. So medyo gidaghan ako og sabaw kay ganahan lagi ko maghigop og sabaw. Kay tugnaw man pud kaayo gud karon. Wa gani ko naligo karon kay gitugnaw ko. So, di ba naa na tay sabaw. So ato asa nang pakuluan para maluto po ning kamunggay kay lisod pod ug di nato din pabukalan ng kamunggay na ipatsyong labas na to ani. Di ba malasa na to.
So inana ra kadali ang akong sudan, guys. Kay mga bata man gud, naa na sila ilahang sudan. So pagkaluto ani, kato na pong kinilaw akong timplahan kay dali ra man po kay timplahan ang kinilaw. So mao ni sudan sa mga bata ang giluto ko kanina nga bola-bola. Finish na? Okay. So karon magtimpla na ko aning atuang kinilaw. So lalagyan ko na ng suka. Ako anang butangan og suka, ibabad ko na. Ano na naman yan, Clover? Lutuin lang natin sa suka siya, guys.
Ayos. Ayos.
Naapay naapay na naapay ano tinik. Kuha siyang dugangan pa og suka. So inani ra kadali magluto og maghimo og kinilaw. Tapos atuan ng pugan. Malinis po ang aking kamay. Naghugas na po akong kamay. Yan. So, ngayon, titimplahan na natin. Ito yung asin. So, tansya-tansya lang po ito. Tapos, ilagay na natin yung ating sangkap. Ang sili.
AJ, kuya kang luya.
So, ito na guys, at okay na ang ating kinilaw. So, inani raman kay dali mahimo og kinilaw, guys. Tilawan daw nato, be. Okay na. Naa na kay kinilaw. So, thank you for watching.